Ayan guys, at bali nakahain na po itong ating mga ulam. Yan, sinigang.
Yan si Teo. Pakalaki.
Aahonin na po ni Kim yung isang malaki.
Diretso ko na sa pinggan.
Wow.
Ito muna ni.
Wow.
Sa'yo, my love.
Ay, ito na lang ang akin.
Kain po tayo.
Oo, magkasing laki lang naman.
Malaki.
Malalaki nga.
Oo.
Malalapad.
Kain po.
Kain po tayo. Ah, dali. Mm. Very good.
Sarap.
Saan pala ang kutsara nga po?
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali magpapakain po tayo ngayon ng bangus dito po sa Lubo-Lubo. Yan, nun nga pong nagpaiga po tayo ng isang pitak, yun pong na doon sa pinakadulo. Ito pong fish pond na ito, yung pong kabila noon ay meron pa. Yun po yung pinaigahan natin nung nakaraan. Ay yung pong ibang mga bangus na nasa irrigation ay lumipat po dito ah, sa Lubo-Lubo. At ito po yung pakakainin natin ngayon. Yung mga bangus na na dito sa Lubo-Lubo. Ayan na, bossing. Akala ng mga manok ay <laughs> sila ang pakakainin mo. Pero yung mga manok po ay napakain na po ni bossing. Nag-uumpisa na po si bossing magsabog.
Hindi mo na kanala.
Dito mo ah, sa malapit lang. Mamaya uli. Bakit parang walang nakibit, bossing? Ayun, ang mga bangus. Oo. Kaya nalapit na. Mamaya uli. Eh. Ayan, gumagalaw na po. Ayun. Ayun. Maganda dito ah, sa malapit. Mamaya pag naubos. Ayan, galawan na po ang tubig. Ayan po si Pulot.
Wow! Kumakain po si Teo ng papaya. Sarap! Sarap, mahal ko!
Mm. Oo daw.
Sarap! Uy, tuwan-tuwa! Gustong-gusto niya ang papaya. Thank you po, Tito Becca. Kay Becca po galing po itong hinog na papaya. Sariling ani.
Mm.
Parang di na nahaba ang buhok mo.
Thank you po.
Mm.
Parang di na nahaba.
Gustong gusto. Oh. <laughs> Gustong gusto.
Wow!
Sarap.
Kaya ah.
Ah, ah, ah!
Teo. O, nasaan yung kutsara niya? May kutsara man din
Nandun po.
Mmm!
iyan.
Sarap.
Wow! Sarap! Oh.
Nagustuhan po talaga na yung papaya.
Sarap!
Tamis naman po yan.
Gustong gusto po niya ang papaya. Ay, nabot yung camera ko.
Mm.
<laughs> Ayan guys, at bali magluluto po ako ng isdang midyad. Wow, ito po yung mga isda na huli po sa palaisdaan. Yan. Tapos sasahugan po natin ng mga gulay, mustasa, sitaw, kamatis, luyat, siling green. Tapos po ay lalagyan natin ng kamyas.
Siling green papaya.
Ito po ang gagamitin nating pang-asim. Tsaka po itong kamatis. Yan. At nakasaklang na po dito ang kaserola.
Lagyan naman si tayo ng tubig.
At lalagyan ko na po ng asin.
Baka pwede mo sa
Idadagdag ko na rin po itong sitaw. Sasabay ko na sa pagpapakulo po ng tubig. Teo! Pati na rin po itong luya at saka siling green para lumalasa na sa sabaw.
Mamam, mamam. <laughs> Sa yata.
Tsaka po itong kamyas. Ayan, sabay-sabay na po pagpapakulo. Pati na rin po itong kamatis. Tatakpan lang po natin hanggang sa kumulo. Teo! Ayan po si Teo! Napakaingay! <laughs> Teo, mahal ko! Ah, nakikipagkulitan kay Ate Kim. <laughs> Nakikita niya yung sarili niya dito sa ano. Opo. Ingay naman ni Teo! Wow! <laughs> GoPro is... Ah. <laughs> At habang ako po'y nagluluto, yung naririnig po ninyong maingay, ayan po. Ayan po ang maingay. Yan, update po sa ating niluluto. At kumukulo na po. Ilalagay na po natin itong mga isda. Yan, wow. Hindi ko po masyadong kinadamihan ng sabaw. Para malasang malasa po. Teo! <laughs> Ah! Ingay na po ni Teo. Maingay na po iyan, batang iyan. Halika dito, halika! Huwag ka diyan! Ayan na, ayan na po. Ayan na po si Teo, ayan na. Ayan na po, ayan na si Teo, ayan na. Ayan na po. Wow! Ganda! Ganda naman po ng Christmas light. Tuwan-tuwa po si Teo. Ah, wala na pong, wala na po yung mga bola dito ah, at uh, inaabot po ni Teo. Tapos hinarangan ko muna po dito ng mga gamit. Ito po yung balikbayan box. Ito po yung kana Janet at kana White. Iniharang ko muna po diyan. At pinipitas ni Teo ang bola. Ano? Wah! <laughs> Wah! Teo ko! Teo ko! Halika dito! Halika na rito! Dali! Halika na kay Lola! Halika na! Halika na! Marunong. Halika na dito! Teo! Teo! Wait lang po. Yeah, marunong na marunong na po yung magpa... mag-walker. <laughs> Kaya-kaya na po na yan. Oh, pabalik-balik pag bumunggo. Oh, marunong na magpaliko. Marunong na po yung magpaliko yung batang iyan. Oh, pag bumunggo, oh, pwede ka na driver, baby. Marunong ka na. <laughs> Oh, saan ka punta? Kay Lolo. Pupunta kay Lolo. Hmm. Lolo, bayan na po. Lolo. Bayan na po. Ano bossing, pwede na?
Pwede na ilagay ang mustasa. Ayan guys, at ilalagay na po natin itong mustasa. Lalagay na po natin lahat.
Huwag pala man kita.
Ayan po, hindi tinipid sa gulay. Talaga namang marami pong gulay tayong inilahok. Ayan.
Maigi pong kakain ng kanin ito.
Balik kumuha ng baso.
Kusa pating na open ng bunganga.
Sarap.
Oh. No!
Pati naman kamay.
Maglalansa ka. Ah. Dali. Mm. Very good.
Mm, sarap.
Saan pala ang kutsara nga?
Ay, nakain!
Mm.
Ayan guys, at bali nakahain na po itong ating mga ulam. Yan, sinigang.
Mama rin, gusto rin ng mama kong aso.
<laughs> Pinapakain na po ni Milot si Teo at gustong gusto daw po ng sabaw. O, pray na muna tayo. Pray na po.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Bless it to our body. Nourish in Jesus' name. Amen.
Amen.
Kain
Kain na po
Kain po
na.
tayo.
tayo.
Kain po tayo.
Kain na na.
Ito bagay malamig na.
Oo, oh, maiging kakain si Teo.
Pakalaki.
Aahonin na po ni Kim yung isang malaki.
Diretso ko na sa pinggan.
Wow.
Ito mo na ilapit ah.
Mm, malapit mo dun ah. Sa papa.
Pamilabs isda.
Kain po. O ba yan, ahonin na ninyo Milot yan ah. Tayo tig-iisa. Ha, mamaya.
Sige.
Ay, si Teo.
Ito yung sa'yo.
Hindi reklamo.
Sa'yo yan.
Hindi, hindi. Ito na.
Meron sa ilalim.
Yan, yan
Ito na yung sa'yo.
Para sa lang ayun.
na. Kuhain mo na yan nasa ibabaw.
Ah.
Wow.
Sa'yo, my loves.
Sa'yo. Ito na lang ang akin.
Kain po tayo.
Oo, magkasing laki lang naman.
Sarap.
Malaki.
Malalaki nga.
Oo.
Malalapad.
Kain po.
Kain po tayo.
Handa na kayo yun eh.
Si Drew po bagay pinadalhan mo mama ng ganito, honey.
Ah, meron pa.
Wala na.
Baka yun ah.
Kain. <clears throat>
Mhm.
Mm. Hem.
Mm, nasa samid.
Maya-maya mo ulit pa uh, subuan.
Mukhang mainit busing yung sinusubo mo.
Ano ba?
Mahal ko!
Ito na yun, ito na mainit.
<laughs> Baby Teo!
Sarap. Wala itong kaliskis.
Wala. Yung isa meron.
Tikman mo nga, Milot. Ah.
Oh. Saan po galing yung ating sitaw? Doon po sa taniman.
Mm-mm.
Ano yung may kaliskis?
Kain po.
Yung isa, kaitang.
Mainit.
Parang mas masarap ito.
Mm. Mm.
Masarap yun.
Mas masal mas malasahan.
Hmm.
Sarap.
Sarap ng sabaw, lasang-lasa yung kamyas.
Lord.
Kinakain niyang balat.
Ay, kinakain po yung balat.
Oo, kinakain niya.
<laughs> Parang natatakot.
Mas matigas naman ang balat na yun.
Mm.
Mga napakol.
Masarap po.
Kaya nag-aantay ng subo.
<laughs> Subukan mo, Bossing. <laughs>
Ito sabi nung
Natingin sa labas, may nabato. Nagmamarites.
Ahem.
Marami tayong gulay ha, Nini.
Parang mahal, <clears throat> magkano po mama ang kilo ng ganito?
ah three hundred.
three hundred yata.
Parang may nabasa po ako sa comment na ano, four hundred. Sa
Oo nga, three hundred yata.
Baka depende sa laki.
palengke daw po.
Sa kung sa ako ano.
Ayun, may malalaki na. Baka ay, ano ah.
Ham ko pag galing yan doon sa kanya.
Mm.
Pwede ang gulay mo.
Wow! <laughs> Nakatingin sa aking camera.
Pwede rin ganito iihaw.
Mm. Hala, di mo dali na masunog at manipis ang balat. Makuna.
Sarap ng gulay. Medyo may sakto lang ang pait.
Mm. Masarap din po pala yung balat. Malambot pala.
Gusto ba di maubusan?
Okay lang. Ako'y gulay lang. Ay solved ako.
Or
May gulay pa nga doon ay sa kaserola.
Tisa.
Dito po ang sabawan ni Nanilot ah. Ito naman po yung sabawan namin ni Bossing ah.
wala na sa kaserola. Nilagay na dito.
Ang ano nini?
Wala nang gulay at sabaw.
Si Bossing naman po dito lang sa amin humihigop ng ganayan.
Subo.
Pero pag nasa restaurant naman po ay kumbaga may pigil. Pigil yung paghigop ni Bossing para walang tunog. Siyempre nakakahiya din naman ikaw doon ay nasa restaurant ay oo, lalakasan mo ng sipsip, ng ulo ng isda, lalakasan mo ang higop.
Palakasan ng
Dito lang po sa amin ganayan si Bossing. Pero pag nasa restaurant naman, hindi naman po ganayon.
Humigop ka nga nang walang tunog, bossing. Kaya mo ba ga?
Abay, mainit.
Kaya nga nahigop ay ma...
Kaya malakas ay mainit.
Kaya malakas ay mainit ay may...
<laughs> Ganyan ba gayon? Si Nini po, oh, ha.
Ang sabi mo din yung gilid ng kulot, masarap yung paligpikan eh.
Napanaginipan ko si Teo daw ay nag-birthday ng one year. Tapos ay bukas na daw ay tayo daw yung mga gahol. Parang walang gagaya. <laughs>
Pagpakla, kuha mo daw ng kanin yan.
Kanin.
Sabi ni Nini.
Ano kami ni Tita?
Aba, ba't ako sinabi?
Ang mga malamang ng...
Ikaw lang. Sino
Hmm.
Kami.
Dalawa pa yung sili niya eh.
Hmm, kay mama isda.
Sili, bunaw.
Hoy, paspawisan na yan. Oh, Nini, ipot ka ng konti doon.
Mama isda mo.
Sige. Oh, paspawisan na po ang aking binata.
Magkakamay na ako.
Nadala niya yung pagkain.
Ba't ang electric fan?
Oo nga, hindi na isaksak yung electric pan ah.
Ang binuksan na eh.
Yeah.
Bibihisan pati yun.
<laughs> Bihisa na ito, bihisa na. Pagkakain na mo, lapit lang tayo. Gusto mong kargada?
Subuan mo daw, ma'am.
<laughs> Kakarga sa lula. Oh. Oh, gustong gusto ang kanin.
Ito didiretso doon sa mama lagayan ah.
Gustong gusto.
Mm.
Hindi ako na.
Mga talong at uh, okra po wala pa.
Uy, sus naman, naman!
Gusto buwan yata, gusto.
Bakit naman, naman? Nag-iiyak na daw pala iyan. Naiinip na po pala iyan.
Baka gusto lang ng subo, mama. Ba't naman
Ano naman?
kaya nasasana yan?
Ano inapin ninyo ito?
<laughs>
Ay, ang pawis milot, yun nabihisan. Ah. Tapos nagpapawis. Ibang makatikim ng sinigang ito.
Mm.
Pawis-pawisan.
Subo. Subo, subo mo nga.
Oo, nakabang sa iyo. Mm. Lagyan ng sabaw. Ba't, ba't walang sabaw?
Ako lumod-lumod.
<laughs> May una si Teo.
Busugin mo pag busugin mo paggabi ng para hindi ang tulog.
Tapos ay hindi na kasi nung hihingi ng didi.
Mm, hindi madilim.
Halika dito. Dito ikaw sa akin, halika. Maubos na po niya yung kanyang pagkain.
Pawis-pawisan nga. Electric fan nga. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Pawis-pawisan po itong batuta. <laughs> Pawis-pawisan po ang batuta. Mag-electric pan muna po kami. Talaga namang pinagpapawis na ng husto ito.
Oh, sarap. Oh. Oh, sarap Teo, honey. Eh, pinagpawis po ng ulam. Pinagpawis po ito ng ulam. Teo. Mahalan. <laughs> Mama, dalian mo po. Ah, ako po'y bihisan mo na.
Natawag mama sa'yo si Dro.